Oh, para saan yung cake? Ba't ka
Bumili ako ng cake para sa kuya ko. Birthday niya kasi.
May kuya ka ba?
Kuya ni Taytay.
Ay, kuya daw. Ay, patingin.
Ganda ba?
Happy birthday. Ay, shit, ang effort naman.
Tawagan natin siya, ate. Pakita ko to.
Sige, tara.
Binili ko na cake.
Tinatawagan niya na. Hala.
Ayan na, ayan na.
Happy birthday po, ano, Kuya Gray.
Grabe, may pa-cake.
<laughs> Eh, effort!
Baka ano naman po, baka pwede kong makita si Taytay.
Ay, may request!
May ganon?
Ano daw, ano daw, ano, hindi ko narinig.
Baka pwede din daw po makita si Taytay.
May request pala.
Wait, tignan ko.
Hala! Kaya pala may pa-cake ka kasi may request.
Ay, tulog siya.
Ay.
Ay, tulog.
Tulog.
Hindi na malas ka naman, no?
<laughs> Blow niyo na lang yung candle.
Sige lang, magantay ako kahit gano'n pa katagal.
Ayan o, tulog siya.
Shit.
Blow the candle.
1, 2, 3.
Hey, happy birthday!